Today, magre-relax tayo for Mariel's channel. And kasama ko yung ugly sister ko. So, so first things first, may ice nga pala ako kaya nilalagyan ko nito with ice. Ayan. So, ayan nga pala with ice. So, at saka meron nga pala akong ganito para sa paa ko. So, lalagyan na natin. Isa dito. Mm. Yan, give me the one. Naka hindi ako matulungan ng kapatid ko, guys. Nakakaano. Wag na, wag na! Doon na, doon na! Ganun. Okay, guys. So, nilalagyan ko nga pala dito para gumaling. At, okay nga pala, guys. Maghintay lang tayo ng one minute. O kaya magbilang na lang kayo ng one to ten. Or twenty or one hundred na lang. Kaya magbibilang na lang ako ng one hundred. Okay guys, kailangan nyo lang kasing hintayin hanggang mapuyat ka na sa gabi. Ito nga pala ginagawa sa akin ng nanay ko ngayon. Pero nandun siya sa tindahan at lagi na lang siya nagtitinda. <laughs> Nakakano. Diba? Tumatawa pa yung walang kwentang kapatid. Ang pangit-pangit niya pa. Diba guys? Diba guys? Ang pangit niya. Pangit niya, no? Nilagyan ko pa ang tubig ng sa mata ko.